Nang isang gabi, kasama ko si Secretary Alan Cayetano, inassure niya sa akin na tuloy ang SEA Games. Hindi mawawala ang SEA Games sa bansang Pilipinas this November, December. In fact, today, meron silang malaking press con sa BGC at 1 o'clock or 12:30. Hindi ko lang alam kung mahahabol ko pa dahil may mga responsibility pa ako dito sa itong area na to na part ng Makati City at kasama ko yung team JB namin. So, pag natapos yung trabaho ko dito, subukan kong habulin yung press con. Pero ang deputy chef de mission natin, si Stephen Fernandez from Taekwondo and si Attorney Charlie Ho from Netball ang pupunta. In the meantime na medyo off the grid ako, sila muna ang tututok sa national team. Hopefully, after May 13, hopefully kung manalo ako, eh, makikita ulit ako at gaganahan akong ilaban ang bansang Pilipinas para mag-overall champion. Pero pag natalo ako sa eleksyon, lahat kayo, hindi niyo ako makikita ng 3 taon.
Grabe ka naman.
<laughs> Ayoko na. Wala na akong mukhang papakita.
Mag-artista ka na uli.
Ayun, pwede. Doon na lang niyo ako panoorin sa TV.
Oo, di ba? Balikan mo ang showbiz.
Sa bagay, namimiss din ako ng mga fans.
Oo.
Well, pag magandang role, bakit hindi, di ba? May offer naman ng magandang role after ng, sabi ko after na ng election.
Ano?
Oo.
Movie yan? TV?
TV.
So, Probinsyano ba yan?
Probinsyano.
Charos!
Oo. Parang probinsyano.
Probinsyano? Oo, maituloy mo na.
Pero magandang role na, magandang role na.
Kasi malakas ang impact na ano ha, parang 50% ng populasyon nanonood ng Probinsyano eh.
Correct.
Oh, eh, kaso lang, tingnan natin kung, di ba?
<chuckles> Pero sir, magkano yung isang bahay dito sa Dreamville?
Nako.
Parang bibili ka ha.
Hindi, kasi pang
Hindi ko alam.
For indigent yan, Gabs.
mga taga Makati, di ba?
Hindi ko alam. Pwede natin itanong kasi wala pa ako nung time na ginawa to eh.
Oo, majijira.
Hmm.
Yung wala pa ako sa pag nung nang councilor na ako, nandito na to eh. Nung 2010, nandito na to eh. Hindi ko alam. Pwede natin itanong doon. Hindi naman ako nang masyadong yeah.
Pero you've been here before. Ah.
Oo. I think every 2 years nandito kami. Yung team.
At least nabibigyan sila ng magandang ano 'no, relokasyon.
Ha?
At least nabibigyan sila ng magandang relokasyon.
Oo. Bukas, nasa Laguna naman kami. Sa Calauan, Laguna yun. Maganda kasi parang bundok, tapos malamig. Ang problema lang doon, medyo malayo-layo sa mga mall,
Kakaitim yata doon eh.
Establishment.
mga establishment. Medyo mahirap para sa kanila makalabas. Tapos maka-uwi, pagtapos medyo madilim na paggabi.
But the houses are like that then. Ah, iba.
Iba rin, iba rin.
Ah, iba.
Malaki yung basketball court, mahangin.
Parang di ba ano yon mga military yung mga nag-ano doon?
Sino bang bukas sasama? Hindi kayo, iba naman.
Iba naman siguro. Ewan ko kung
Ito yung Laguna.
Mm.
Iba naman.
Thank you. Si ano
Sino?
Si Rodel.
Si Rodel nandyan. No? Bukas ba kasama ikaw ulit? O si Alwin pa? Si Alwin. Ha? Wala ka?